Sa mo na sa isda katong talangka mga boards. Mo na ang balay mga boards oh. Oh, mo na timahalan sa talangka mga boards, naa siya bato tapos naa siya bangag. So ato siyang kuhaon mga boards. Itong testingan kung naa ba siya ay sulod. Ups. Up, naisud sa mga boards. Up, asam to. So mo si talangka mga boards. Baglaki ni sa usahay, usahay pod. Usa ra gid ni sa kabuok. So naa si sud mga boards oh. So mo na si dagway talangka mga boards. Ah. So mo na si talangka. Nay dagko pa ni mga boards. Mm. Nano na yung dagway sa kuan. Ari mo na yung itlog i-plaster di mga boards oh. Kini ari yung itlog diri napita. So karon wala siya partner mga boards. So ang laki ni sa mga boards. Ang bay ani niya dagko sa mga boards. So wala pa ang bay ani, naglaglaag pa siguro. So lami sa kini.